Hello mga guys! Tignan po ninyo itong agency na to oh. Ang dami po nilang job hiring dito. At one hundred percent legit na agency ito dahil na-verified na po natin ito mga guys.
Ito po yung pangalan ng agency mga guys, Long Term Recruiting and Development Corporation. At sila ay matatagpuan sa number three Ponce Street, San Lorenzo Village, Makati, Philippines. At ito nga po ay one hundred percent na legit na agency po to mga guys dahil verified ko na po to sa D M W o Department of Migrant Workers o ang dating, uh, P O E A. Nagpalit lamang po sila ng pangalan dahil sa mga in-update po nila. At ngayon, ang pangalan po ng dating P O E A ay D M W na po o Department of Migrant Workers.
At gusto ko pong sabihin sa inyo ulit, hindi po ako konektado o member sa agency ito, hindi po ako professional at lalong hinding hindi po ako immigration advisor. Itong ginagawa ko po ay binabahagi ko lamang po ang mga impormasyong ito upang sa gayon ay maging guide po ninyo sa inyo pong paghahanap ng trabaho o mga plano na pagpunta dito sa New Zealand.
Yung mga job hiring po dito mga guys, welder, hiring po sila ng welder, welder. At makikita nyo po dito yung mga requirements mga guys. Kayo na rin pong bahalang mag-search o bisitahin ang kanilang Facebook page para malaman nyo po yung mga requirements at para makapag-inquire po kayo sa kanila kung ano yung gusto nyo pong itanong ay pwede po ninyo silang, uh, tanungin, i-message, mag-comment po kayo dito dahil ang dami pong mga nagko-comments din o mga guys. So yan, hiring sila ng welder, sa mga welder po dyan. Ayan, auto electrician. Ayan.
Forklift mechanic, ayan, hiring din sila.
Ang dami pong hiring dito, bound to New Zealand mga guys. Ayan o. Oh. Ayan, para sa mga kababaihan, yung mga nagtatanong kung anong pwedeng ma-applyan na trabaho dito. Ayan o mga guys, hiring po sila ng industrial contract sewing machinist. Kung hindi ako nagkakamali, yung mga mananahi ito. Ayan o, bisitahin po ninyo para sa mga kababaihan. I-try po ninyo. No placement fee, no processing fee, no salary deduction. Ayan mga guys, oh. Yan, bisitahin nyo po ang kanilang, uh, Facebook page at, uh, mag-inquire po kayo sa kanila. Ayan, hiring din po sila ng truck driver. Ayan mga guys, sa mga driver po dyan, mga truck driver po, hiring po sila dito, oh, truck driver. Truck mechanic, hiring din po sila ng truck mechanic. Ayan, mga M I G welders. Ang dami po mga guys. H V A C pipe fitter. Ayan.
H V A C refrigeration technician, fire sprinkler technician. Ayan, hiring po sila mga guys. G G pipe welder, ay six G pipe welder, duct installer. Ayan. Ang daming hiring dito mga guys. At legit na legit po itong agency na ito mga guys. Directional driller, aluminum installer, glazers. Ayan mga guys. Piling rig operator. Puro New Zealand po yung hiring po nila mga guys. Oh. Fire alarm technician. Yan, M I G welder ulit. Fabricator. Ayan mga guys. So, no placement fee, no processing fee, no salary deduction. Ayan, T I G M I G welder. May pipe welder. Ayan, puro mga welder. Ang daming mga welder mga guys. So, ayan. O yan, para sa mga painter, blaster painter. Ayan, hiring po sila ng blaster painter, mechanical fitter, flooring installers. Ayan mga guys. Ayan, si Kabayan, oh. Ayan, nagpapaalis din po sila going to Canada. Ayan, metal tile roof installer. Ayan mga guys, oh. Ayan. Electrical trade assistant. Ayan, ang mga hiring po dito mga guys. Truck mechanic ulit. Ayan, nagpapaalis din sila bound to Australia. Fitter welder. Ayan, aquature team leader. Ayan, nagdaming mga hiring mga guys. Ayan, telecommunication riggers. Ayan. Telecommunication technicians. Meron din akong nakita dito, lineman. Ayan, rig piling operator, truck mechanic. Ayan, dan. Ayan, carpet layers, flooring installers. Ayan, ang daming mga job hiring. Heavy diesel mechanic, heavy machine operator, civil carpenters. So, ayan mga guys. Ayan, concrete workers. Ayan. Drain layers. Oh, welders ulit mga guys. Commercial and industrial electric electrician, industrial painter, sandblaster. Ayan yung mga hiring po nila. Line mechanic, ito po mga guys. Kung kayo po ay uh, mga line mechanic o hiring po dito sa New Zealand, no placement fee, no processing fee, no salary deduction. Outdoor plumbers, ayan mga tubero. Ayan mga guys, oh. Mga plumber.
Ayan, heavy diesel mechanic ulit. Dust in installers, ay duct installers, ayan. Pipe fitters, ayan, mga painter, switchboard builders, electrical trade assistant, roller operators. Puro New Zealand po yung hiring po dito mga guys. Ayan mga guys, so puro New Zealand. Oh, yan. Yan, bound to New Zealand po lahat ng mga job hiring po nila dito mga guys. Ayan oh, job hiring I mean oh. Gypsum board installers, ayan mga guys. Career opportunities in New Zealand. Uh, yan mga kababayan natin yan. Drainage workers, ang dami mga guys oh. Kung masipag lang po kayong mag-search sa kanila, ayan, mag-visit uh, po kayo sa kanilang profile page. Ayan, asphalt, asphalt laborers, roller operators, yan. Mga painter, ayan mga guys. So yan lamang po mga guys, at uh, lagi po ninyong tandaan, no placement fee, no processing fee, no salary deduction po ang pag-apply dito sa New Zealand mga guys. Ayan o. At uh, kung gusto nyo pong i-verify ang uh, uh, agency na ito, na kung ito ay legit agency o uh, registered na uh, agency o lisensyadong agency, ay i-search po ninyo sa Department of Migrant Workers. I-type nyo lamang po sa Google at uh, lalabas po doon ang uh, website po ng Department of Migrant Workers at uh, makikita nyo po do- doon yung mga search icon po nila mga guys. Ayan, kung gusto nyo pong i-verify na ito ay legit na mga agency. Ayan mga guys. So kung uh, nagustuhan nyo po ang video ito at gusto nyo rin pong uh, ipaabot ang uh, uh, information na ito sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapamilya na skilled workers, ay uh, pakishare po ang video ito para sa gayon ay malaman po nila ang impormasyon ito.
So yun lamang po mga guys, at kung uh, nagustuhan nyo pong muli itong video ito, pakishare naman po dyan at paki uh, follow po kung hindi pa po kayo nakafollow sa aking channel. So yun lamang po mga guys, maraming salamat po, hanggang sa muli po. Bye-bye!